Sa gitna ng kaguluhan, nagsisigawan ang mga tao habang pilit binubuksan ang isang maliit na bunker. Mula roon, hinila nila ang isang lalaking nagtatago. Sa isang iglap, dinumog siya ng mga tao at binaril. Ang lalaking iyon ay si Muammar Gaddafi, isang diktador na namuno sa Libya sa loob ng apatnapu't dalawang taon. Matapos ang mahabang panahon ng kaguluhan at sakit, nagsimula ang panibagong yugto para sa bansang Libya. Ngunit kahit patay na si Gaddafi, hindi pa rin natapos ang kaguluhan. Naiwan ang napakaraming armas na pag-aari ng kanyang gobyerno at pinag-aagawan ito ngayon ng mga grupong armado. Dahil dito, tinuturing ang Libya bilang isa sa pinakamapanganib na lugar sa buong mundo. Maraming bansa na ang nagsara ng kanilang embahada at lumikas dahil sa takot sa mga militanteng pag-atake. Pero hindi isinara ang isang maliit na diplomatic compound ng Estados Unidos sa lungsod ng Benghazi. Hindi kalayuan mula roon, ilang kilometro lang ang layo, may isang lihim na base ng C I A na tinatawag na Annex. Anim na dating sundalong Amerikano ang nagbabantay dito. Ngayon ay private security contractors na sila sa ilalim ng grupong tinatawag na Global Response Staff o G R S. Sa loob lang ng ilang oras, susubukin ang tapang at lakas nila sa isang laban na hindi nila kailanman malilimutan. Maliligtas kaya sila? O madaragdag na lang ba sila sa mga napaslang sa kaguluhan ng Benghazi? Balikan natin ang kwento ng war action movie na thirteen Hours: The Secret Soldiers of Benghazi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Bagong dating sa Benghazi si Jack Silva, isang dating Navy SEAL. Pagkalabas pa lang niya sa airport, ramdam na niya agad ang tensyon sa paligid. Mainit, magulo, at puno ng mga lalaking armado. Sinundo siya ng kaibigan niyang si Tyrone Ron Woods, ang team leader ng G R S. Pagkita pa lang nila, agad siyang inabutan ng baril. "Loaded na yan," sabi ni Tyrone, habang papunta sila sa annex. "Kumusta ang real estate business?" tanong ni Tyrone. "Mahina. Alam mo naman siguro kung bakit ako nandito," sagot ni Jack. Nadaanan nila ang mga tirang bakas ng rebolusyon, mga sirang gusali, sinunog na sasakyan, at mga taong may matatalas ang tingin. "Ang pangit ng lugar na to, Jack," sabi ni Tyrone. "Mainit na nga, di mo pa alam kung sino ang kakampi at kalaban mo." Sa isang makipot na kalsada, bigla silang hinarang sa isang checkpoint. Sa unahan, may narinig silang putok, may binaril. Napatutok ang baril ng isang rebelde sa sasakyan nila. Halatang naghihinala. Kinabahan si Jack, kararating lang niya pero ramdam na agad niya ang peligrong pwedeng sumabog anumang oras. Agad tumawag si Tyrone sa base. "Antay ka muna dyan, parating na ang local support," sabi ng nasa kabilang linya. "Gusto ko ang team ko ang pumunta rito," sagot ni Tyrone. Pero hindi pumayag ang base, lalong tumindi ang tensyon. Lumapit ang isang armadong lalaki at pinababa sila sa sasakyan. Hindi pumayag si Tyrone. Ilang saglit pa, biglang nagkatutukan ng mga